Na naman tayo dito sa ating mga kapitbahay. May mga binigay na naman na grasya. Ito mga kabayan, swerte tayo ngayon dahil hindi na ako bibili ng pagkain. Yan mga kabayan, pamamahagi rin natin to. Grabe yung mga karne dito. Ayan oh. Wow. Frozen pa, tinapon. Ayan, kung aanuhin mo to mga kabayan, magkano din yan na hinagis lang nila sa amin. Wow, ito pa mga kabayan, oh. Mga frozen pang ano, pork chop, magkano yung halaga nito? Iti inano lang, binigay lang. Ang nakakaanong mga kabayan, ito pa. Ang nakakaano mga kabayan kasi hindi inano doon sa ano, ayan mga kabayan, oh. Mga ano pa, frozen pa tong ating ano, nakuha. Ang dami. Ayan, daming karne mga kabayan. Magkano na rin ang kilo sa atin ngayon ng mga baboy. Yan. Hindi lang to 10 kilo mga kabayan na nakuhang grasya ngayon. Yan, ito pa. Umaapaw ang karne. Hindi ko rin to mga kabayan maaano kakain lahat kaya ibibigay ko to sa ano kababayan natin. Ibigay ko rin to kay la ate. Ito ng mga kabayan, ewan ko kung ano to. Ay, isda. Ayan. Ito mga kabayan yung grasya na nakuha ko ngayon. Diba? Laking ano to mga kabayan, tulong. Magkano na rin to lahat? Tingnan mo, ting dollar, nasa 400, 500 peso na yata to. Ito, $5. Kita nyo? Ito pa, $8. Wow! Umaapaw ang grasya, mga kabayan. Ayan. Mga fresh pa yung ano tinapon. Yung baboy. Pati ito. Ayan mga kabayan, no? Tag $7. Saan ka pa nitong ano, hindi na to bibilhin. Ang daming karne.